Parang dito nga mas maganda, ito na eh. Kasi ito na yun. Kasi wala ka na naman makikita sa ibabaw.
Wala na?
Yung pong mukha niya, yung estatwang ulo, yan yung mukha ni Manuel Quezon.
Mm.
Dito sa Atimonan, yan yung kauna-unahan na naging rest house ni Manuel Quezon. After nung mga, mga panahon niyang yun, nung nam-, siguro na, namayapa na o namatay na siya, naging kampo na po yan ng mga sundalo at mga kapgo na mga nagbantay dito sa Zigzag Road.
Mm.
After nung development po ito, naging, na, naging project, naging herbal pavilion po na nung sa Suarez po po ang nakaupo. Nung governor po Sir Suarez.
Mm.
Nung natalo na, ngayon po, sa Helen Tan na po ang may hawak niyan, pero herbal pavilion pa rin po.
Mm.
Dati po ang mga nakatanim po dyan, mga iba't ibang herbal na gamot sa mga hika, mga iba't ibang klaseng sakit, lagnat, sipon, ubo, mga buni, mga sugat.
Okay, akit natin. Ah, ito parang taniman yung kada ano, no, stair.
Opo. Ah, it, yan sir, yun yung mga damon ligaw na. Ito yung mga bulaklak na kapag kinuha mo, ito yung parang tipong pwede mong sipsipin kaso wala yung kanyang tangkay, yung tilos.
Kada mo na to. Mm.
Ito yung mga tubig na naipon yung tamis.
Ah.
Oo, yan yung nagpo-produce ng tamis na pwede mong sipsipin pag uhaw ka.
Pero pwede ba pag uho na uho ka na, no? So, akitin natin yung ano. Ang tawag yun? Pavilion? Pavilion ba niya?
Herbal Pavilion
Herbal Pavilion ni Quezon.
na dating rest house ni Manuel Quezon.
Mm.
Lahat po ng makikita niyong pangalan, yan po yung mga bayan na nasasakupan katulad po ng Agdangan, Alabat, Atimonan, Buena Vista, uh, Bat, Bordios, Calauag, ano, Candilar, ano, Can, Candelaria, Catanauan, Dolores, General, ano, General Luna, tapos itong isa ay, oo, Guinayangan, Gumaca, Infanta,
Burdeos. Candelaria, ang Candelaria ito. Ano to? Ano to? General Luna. General Nakar. Ang layo, ang ganda sa taas, no?
mm, lahat po ng nasasakupang bayan ng Quezon. Yan po, lahat parting Quezon po yan.
Tapos, ito kuya, ito yung garden before, no?
Yes po, ito po yung mga, nandito po yung mga, ito yung sinasabi ni Sir na, ni Ma'am Napako.
Mm.
Yan. Andito yung mga iba't ibang klaseng halaman na gamot sa hika, sa buni, sa mga naa-allergy sa mga katawan, sa mga rashes, yung mga pwede mong inumin na serpentina, lagundi.
Ang ganda. Hindi na siya ginawang ano, no? Bahay.
Hindi na po kasi si Governor Helen Tan po ang magde-decide kung anong gagawin dito sa building. Yan lang po ang makikita nyo.
Kung makikita sa vlog, totally.
Mm.
Dati maganda to, may mga lamesa. Dito po ginaganap yung mga event. Halimbawa po ay may patawag si Helen Tan, may pa-meeting, may pa-seminar.
Mm.
Dito po namin ginaganap. Yan po, mga lupang, mga lupang pataba po yan. Yan po yung mga ginagamit dito. Halimbawa, may isang sako ka niyan.
Para sa ano? Mm.
May mga bawang ka na hindi mo na ginagamit na mabaho. Mga sibuyas, mga luya. Ilagay mo lang siya, i-open mo lang yung sako, ibugsok mo lang yung mga bawang luya. Mga isang buwan, uugat na si bawang, si luya, yun na yun.
Tubo na. Hanggang saan pa to kaya? Hanggang likod pa?
Wala, yun lang po yun. Wala na po yung likod, gubat na po yan, maahas na po dyan.
Mm. Saan yung, dito siya natutulog sa rest house na to?
Oh, wala pa po ito dati. Ang nandito po dati, apat na ganito.
Mm.
Tapos, siguro may mga bubong dati sa minto. Ito yung pinakabahay niya dating resort si Manuel Quezon. Itong area ito talaga. Ito yung parang pinaka-main na pinto niya.
Mm, dito siya natutulog. Mm.
Dati open po ito, parang pinto ito. Binuo ito. Ito ngayon, hindi na po ito sinauna. Pero yung loob nito, sinauna. Binuo lang yan. Kasi yung pader na natitira dito, parang hanggang dito lang.
Mm.
Tapos may tapyas siya.
Okay. So ito bago na to, no?
Bago na po ito. Gawa na po ito ng Kapitolyo ng Lucena po, nung mga empleyado po ni J J Suarez po dati.
Mm. Okay. So maliit lang din pala yung tinutuluyan ni Quezon dito dati.
Opo. Maliit lang po ko sa maliit. Pero safe kung tutusin. Di ba si Manuel Quezon po uh, nakatira ay sa Baler, Aurora.
Oh, Baler.
Nakapagtaka nga po kung bakit tinawag ito sa atin na Quezon.
Mm.
Kasi si Manuel Quezon, palaisipan eh. Sa taga Baler, Aurora naman siya nanirahan.
Mm.
Nawag, napadpad siya dito dahil nga po sa kayamanan.
Mm.
Parang sa ginto baga.
Baka Yamashita yun, kuya.
Mm-hmm. Napadpad siya dito.
<laughs>
Manuel Quezon, dito nag-resort, dito nanirahan.
Ah, yung itsura niya, no?
Opo.
Yung mukha niya.
Pero ang mga gumawa na niyan, mga Pilipino Atimonanin dito na po. Kumbaga parang binuo na lang.
Mm. Bago na lang to.
Opo.
Okay. Ito yung di natin nakita kanina nung gabi. Oh. May mga animals pala dito. Yung mga structure ng animals hanggang doon sa taas. Ito may, may eagle eh. Okay, alam mo kita sa video pero yun yung eagle. So doon yung mga unggoy. So para talaga siyang park. Park naman talaga. Park pa rin nakalagay dito. Atimonan Zigzag Park. Mm.